Magulay ako guys. Nagbili akong one fourth na baboy. Tapos, ayan, meron ako ditong bawang, luya, sibuyas, at dalawang sili, isang pirasong sayote, tsaka uh, cabbage. Ayan lang guys. Pinobre. Tapos may asin ako dito, may magic sarap na konti. Ah, saan na ba yung aking black pepper? Ayan. At yung patis. Patis. Pakupsan ako guys ang baboy. Gusto ko yung matanggal yung lansa ng baboy. Ayan. Tapos, lagyan ko ng konting olive oil. Olive oil extra virgin. Lagyan natin ng konti. Ayan. Ayan guys, tapos, ilagay natin yung luya. Ang bango guys, ang bango. Bango-bango ng luya. Ayan, pag naano na yung luya guys. Actually guys, maraming beses ko na to niluto. At sobrang sarap. Masarap sana kung may gabi, kaso walang gabi. Tapos, i-add natin yung garlic. Kasama yung balat guys ha, kasi mabango kasi yung pagkasama ang balat. Hindi ko tinatanggal yung balat ng sibu, ah, ng ah, bawang. Ayan, tapos pag mabango na yung bawang, ilagay ko yung sibuyas. Ayan. Ang bango-bango guys, bango. Tapos, sibuyas. One fourth lang naman na baboy ito guys, kaya konti lang din yung spices ko. At konti lang din naman yung gulay ko. Sayote lang tsaka ano, tsaka repolyo. Maraming beses ko na ito niluto as I said. Ngayon lang ako nag-video. Ayan guys, tapos i-add natin yung sili. Ayan. Tapos asin.
One. Ayan, dalawa lang kasi mayroon tayong patis. Tapos black pepper. Ayan. Tapos, patis. Kahit anong patis po ang ano ninyo. Kung anong meron kayo. Alam to sa akin, Lawrence patis. Ayan, halo-halo. Tapos, add water. Add water, guys. Ayan. Kasi sabaw to guys eh. Gulay na may sabaw. Kasi ang baby ko at yung mga bata gusto sabaw. Yung pinsan ng baby ko. Ayan guys, pagka kumulo na siya guys, ilagay ko na yung sayote. Ayan guys, lagyan mo, takpan muna natin hanggat kumulo. Check natin guys kung kumulo na. Yes, it's kumulo na. So, i-add na natin yung isang pirasong sayote. Mm. Tapos pagluto na yan siya guys, medyo luto na, uh, ilagay naman yung cabbage. I-add pala natin yung ating kunting magic sarap. Kunti lang. Kunti-kunti lang naman talaga ako maglagay sa isang ganito. Limang beses ko to ginagamit. Nilalagyan ko lang ng clip. Ayan. Sarap ng sabaw. Amoy pa lang, malasa na ang sabaw. Ayan. So, palambutin lang natin ng konti yung ano, sayote, tapos yung repolyo. And then, pahinaan konti ang apoy. Ayan. Kasi same lang naman ang boiling point nila. Niya. Let's check guys. Ayan, so, tignan natin kung medyo malambot na ba yung ating sayote. Pag malambot na guys, ah, medyo malambot, hindi naman malambot na malambot. Pag I mean medyo luto, ayun, medyo luto na. So, i-add na natin yung cabbage. Ayan. So, para meron na kaming, kahit hindi na makakain ang mga matatanda sa laman, sa gulay na lang at sabaw. <laughs> Ay, para sa mga bata na lang yung laman. Ang baboy, ang mga matatanda, sa gulay at sabaw na lang. Ayan guys, isang kulo. Oh, let's eat na. Takpan muna natin.
Ayan, kumulo na guys. So, pakainin ko na ang baby ko. Pwede na to guys. Kasi si baby naman isabaw lang tsaka yung sayote. Hindi ko na siya pinapakain ng cabbage. Luto naman si sayote. Okay na yan. Tapos, gusto ko kasi crunchy pa yung cabbage. Mm. Ay, tikman nga muna natin. Hindi ko pa pala natikman. Tikman ko muna yung sabaw. Hmm, masarap. Masarap talaga. Ayan, let's eat na. Let's eat na. Luto na yung ating baboy na may sabaw. Oh, gulay lang yan guys. <laughs> Sabaw. May one fourth lang na ano, baboy. O, pwede na. Let's eat na guys. Let's eat everyone. Um, put off the fire. Kay kumulo-kulo na. Mga unta guys. Let's eat dinner. Ang sarap.
Ano dong kay mag-ini na ako dong mag-cellphone ko dong.
Ah, sarap-sarap. Sa red rice.
Ta ma tabay ko kuan sa
Utangag sabaw.
ikaw.
Pag na.